Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ang bakbakan ng Team U S A at ng reigning FIBA World Cup champion sa Germany. Ito ang first game ng Team U S A matapos na magulat sa South Sudan at last game para sa kanilang mga friendly games bago sumabak sa Olympics. So makikita nga natin ang kanilang response sa naging wake-up call. Ang first five nga ng Team U S A ay katulad lamang sa last game. Stephen Curry, Jrue Holiday, Devin Booker, LeBron James at Joel Embiid. Habang ang Germany naman ay pinapangunahan ni Dennis Schroeder, Franz Wagner at Daniel Theis. Ito nga ang same German team na nagpauwi sa Team U S A noong World Cup. Unang punto sa isang showtime reverse dunk agad sa thirty-nine-year-old LeBron James. At matapos lamang ilang possession sa isang alley-oop dunk ulit ang ginawa ni LeBron mula sa pasa ng two-time N B A champion Jrue Holiday na agad din na gumawa ng dalawang three points sa quarter na ito. Ganun pa man ay nananatiling dikit ang laban na ito dahil hindi nga nasisindak si Dennis Schroeder dito at ng Germans, agad silang sumasagot. Subalit napaaga ang two foul si Dennis Schroeder at naupo muna siya. At pagpasok ng bench unit ng Team U S A na defensive-minded ay nahirapan na nga makapuntos ang Germany. Si Derrick White na din ang point guard ng second unit instead of Haliburton, kaya naman mas lumakas nga ang kanilang depensa. End of first quarter, ten point lead para sa Team U S A, twenty-nine to nineteen. Sa second quarter ay naibaba ng Germany ang lamang dahil sa impact ni Mo Wagner, habang supalpal naman ang inabot ni Dennis Schroeder kay LeBron James na nagresulta sa three points si Stephen Curry. Patuloy na lumalaban ng Germany at hindi sila maiwan ng Team U S A sa first half dahil sa kanilang solid outside shooting. Subalit nabaliw nga ang mga fans sa London sa solid block na ito ni Joel Embiid na nagresulta sa coast-to-coast dunk ni Anthony Edwards. End of first half, forty-eight to forty-one, seven point lead para sa Team U S A. Sa third quarter naman ay lumamang na ang Germany matapos ang twelve to two run sa simula ng third quarter. Subalit sumagot ang LeBron and Curry duo ng kanilang sariling eight oh run. Patuloy lang nga na nakadikit ang Germany. Lahat nga gumagawa sa kanilang mga kaibigan at nabawi nila ang lamang. Nakakaramdam nga ng pressure ang Team U S A mula sa World Cup champions. Lumalabas nga ang experience ng FIBA veterans sa tulad nila Dennis Schroeder. Pinaglalaroan niya nga depensa ng Team U S A sa mga pick and roll. Natapos ang third quarter na baon na nila ang three-point lead sa score na seventy-one to sixty-eight. Patuloy ang palitan ng punto sa fourth quarter at tinatawanan lang nga ni Dennis Schroeder si LeBron mga kaibigan habang dinedepensahan niya ito. Solid and one play naman ang ginawa ng two-time M V P Stephen Curry. Pagpatak naman ng four minute mark mga kaibigan ay magkakasunod na nga na play ang ginawa ni LeBron offensively and defensively. Take over mode na nga mga kaibigan ng four-time champion. Nawala na nga ang tawa ni Dennis Schroeder matapos sa kadabawin siya ni LeBron sa mga huling minuto ng game. At sa huli, once again, pinangunahan ni LeBron ang panalo ng Team U S A sa score ng ninety-two to eighty-eight. twenty points, six rebounds, four assists sa LeBron on eight of eleven shooting sa field. fifteen points, eight rebounds si Joel Embiid, thirteen points kay Stephen Curry at eleven points naman kay Anthony Edwards off the bench. Laban na nga sa Serbia sa Olympics ang kanilang susunod na game. Ano ba ang masasabi nyo dito?